Regarding po dun sa ah, complaint ni Mayor ah, Bruce Matabalao against po sa ah, allegation ko po dun sa ating mga kapulisan is ah, yun po ay ah, bugso po ng damdamin ng aming pamilya. Kapi- Kasi po ah, kami po yung namatayan dito. Ah, bakit kami po yung nagiging masama po dito sa ah, mata po ng authority?
Hindi.
Kita ko yung pagputok nila.
Si Boyong, nakita mo, pumutok si Boyong.
O, pat, o, pati yung si Mamalapat po, sir.
Pumutok rin si Mamalapat.
Yun po, opo, sir.
Eh kung pumutok si Mamalapat, baka ibang baril ang ginamit.
Hindi ko alam. Basta, ang nakikita ko, nine millimeter yung dala niya, Beretta, kasi may ilaw pa, sir, yung time na pagbabarilin nila kami.
Narinig yung explanation ng P N P, di ba?
Opo, sir.
It doesn't mean na negative siya sa powder burns ay hindi siya pumutok ng baril. Maraming factors. From here, we would like to hear uh, Barangay Captain Bimbo Ayunan Pasawiran. You have the floor, sir.
Sir,
And uh, before you start, I would like to express my uh, sincerest condolences to your family for the loss of your loved ones nangyari doon sa enkwentro. Walang masaya na namatayan kayo. Lahat ay uh, malungkot dahil uh, buhay ng tao ay walang kapalit.
salamat po, sir.
Please uh, continue. Yeah, you have the floor.
Salamat po, sir. Salamat. Sir, pwede po, ah, abogado na lang po namin ang magsasalita.
Uh, y- your, ganito yung rules ng uh, committee, no? Uh, we cannot entertain uh, your lawyer to speak before this committee. Ang role ng lawyer dito is just to give you advice. Kayo mga invited na mga invited na mga uh, resource person, kayo talaga pakikinggan namin. Uh, sige lang, humingi ka lang ng advice sa lawyer mo and uh, just uh, heed to his advice kung anong advice niya.
Mahaba na.
Sabihin mo lang yung gusto mong sabihin.
If I may be recognized, Your Honor.
Uh, you, you want to say something in behalf of the family?
Um, actually, before coming here, they all agreed that if, if we may be allowed, Your Honor, I will speak for all of them. In, in we prepared a single statement, Your Honor, for all four barangay captains.
Anyway, kung merong single statement na para sa lahat, pwede bang siya na lang magbasa?
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Para hindi natin ma-violate yung rules. Siya na lang magbasa yung statement na yan.
Very well, Your Honor.
Sir, pwede po, ah, kasi po kung mas, masyado po mahaba, eh, baka magkabalok-baluktod ang mga baluktod ang mga information.
Ah. Eh, maintindihan namin yan, maintindihan namin yan.
Ah, ah, ang amin lang naman po dito, sir, is yung regarding po dun sa ah, complaint ni Mayor ah, Bruce Matabalao against po sa ah, allegation ko po dun sa ating mga kapulisan is ah, yun po ay ah, bugso po ng damdamin ng aming pamilya.
Huwag kang mag-alala. Ah.
Kapi- Kasi po ah, kami po yung namatayan dito. Ah, bakit kami po yung nagiging masama po dito sa ah, mata po ng authority? So ah, regarding po naman po dun sa nangyari sa R H twelve, nakabinbin naman po sa korte yung kaso. So ang amin po, pinapabayan na lang po namin sa ating ah, korte.
Yes, uh, walang problema doon. In fact, uh, alam, gusto ko lang ipaalam sa inyo na yung pending case, hindi yan bar for the conduct of this uh, Senate inquiry in aid of legislation.
Yes po.
May Supreme Court ruling yan. So, wala tayong problema dyan. Ang atin lang dito is in aid of legislation moving forward para hindi na maulit kung anong dapat uh, ay correct dyan sa Cotabato City as far as public order is concerned.
Apo.
Kaya nga, do you stand by your statement? Yung sinabi mo, yung mga allegation mo. Marami kang ina-allege eh. Number one, ha, ganito.
Yes, yes. Opo, opo.
Simula sa ngayong araw, ibabaybas ang three brothers, meaning tatlo kayo magkapatid.
Opo.
Pareho kayong barangay kapitan.
Opo.
<clears throat> Ang three brothers, ila-launch ang three search warrants against Cap Bimbo. Options of the police according to him. Tataniman ako drugs at gumagawa ng solusyon ay ang authority para mapatay ako. Uh, alam niyo, these are, these are very serious allegations.
Recording in progress.
Ha?
Opo, opo.
You are imputing to the police.
Opo.
So, kung totoo ito, totoo ito sinasabi mo or as you said, bugso ng damdamin mo yun, nagalit kayo dahil namatayan kayo.
Opo, sir. Opo. Opo.
Can you please, uh, for the record, uh, clarify to this committee kung itong lahat ng pinagsasabi mo ay paninindigan mo or binabawi mo or what? Anong uh, anong status ngayon dito mga pinagsasabi mo? Because this is the meat of our investigation. Dahil kung sabihin mong totoo ito, hindi ako hinto sa kakaimbestigahan itong mga pulis.
Yes, sir.
Ah, dahil ayaw ko talaga na ang pulis may involved sa kalokohan.
Opo.
Pero kung sabihin mo na nagalit ka lang or, sin, or what, uh, at binabawi mo din, for the record, uh, tell, tell this committee para magawa natin ng uh, kaukulang action.
Opo, sir.
Sige nga, anong masasabi mo dito?
Ah, uh, yung yung nasabi ko po is uh, dala lang po yun ng ah, aming ah, ah, sama ng loob, sir, sa, dala, sa dami po ng ah, naririnig namin na bali-balita lang. So hindi po namin, hindi ko po napigilan yung sarili ko. Pa, hindi ko po napigilan yung sarili ko maglabas ng aking hinanaing po, sir.
You have your lawyer, ha? You, you can ask your lawyer for advice, uh, legal advice sa, sa mga sinasabi mo dito. So, ibig mo sabihin, ibig mo sabihin, binabawi mo yung sinabi mo doon sa press con na yon?
Uh, parang ganun na po.
Hindi, hindi, hindi yung parang gano'n na. You, you, you must be, you must be, uh, klaruhin mo yung sinasabi mo.
Opo, opo. Opo. Opo, sir. Opo, sir.
Uh, for the record, eh, nire-record tayo dito.
Opo, opo, sir.
So, hindi totoo yung sinasabi mo na ang pulis ay tataniman ka ng droga.
Hindi po, sir. Opo, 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 sir.
Hindi siya totoo yung sinasabi mo na yung pulis ay inuutosan ng nakakataas na i-raid kayo para gan- at ah, mapatay kayo. Ah, hindi yun totoo.
Opo, sir. Opo, sir. Hindi po.
Tapos yung sinasabi mo na yung results ng ah, forensic ah, ah, examination, forensic investigation ay ay hindi totoo.
Ah, ibang usapan na po yung regarding po sa paraffin test po.
So, ang paraffin test, hindi mo win-withdraw.
Ah, hindi po yung paraffin test po. Yung sa paraffin test po so, po is ah, ah, nagugulat po kami kasi nandun kami sa ah, shooting incident. Kitang-kita namin si Mamalapat nandun sa shooting incident at nakatutok yung baril nila sa amin kasama si Boyong. Bakit naging negative po sila sa paraffin test? Idalawang mata namin. Hindi lang po ako, si Kap Idris, si Kap Liling, si Kap Melissa, pati yung mga pamilya namin na nandun, pati yung ah, ah, wounded na witness namin, nakita nila <clears throat> na si Mamalapat po, si Boyong is nandun at nakatutok yung kanilang baril.
Hindi.
Kitang-kita po yung kanilang pagbaril sa amin po.
Okay, ikot kita dyan, ikot kita.
Opo.
Nakatutok ang baril.
Opo.
Nakita mo, pero hindi mo nakita na pumutok.
Opo. Na eh, si Boyong sir, nakita ko yung pagputok nila.
Eh, yung klaro natin, pumutok o hindi? Si Boyong, nakita mo, pumutok si Boyong.
O, pat, o, pati yung si Mamalapat po, sir.
Pumutok rin si Mamalapat.
Eh, opo, opo, sir.
Eh kung pumutok si Mamalapat, baka ibang baril ang ginamit.
Hindi ko alam. Basta, ang nakikita ko, nine millimeter yung dala niya, Beretta, kasi may ilaw pa, sir, yung time na pagbabarilin nila kami. Nung mabilis na yung bar- ah, putok nila, burst na, sir, pinatay po nila yung ilaw.
Okay, so klaruhin natin.
Opo.
All other allegations na sinabi mo doon sa press con, binabawi mo.
Hmm. Opo, sir.
Dala lang yung nabugso ng damdamin, except yung akusasyon mo tungkol dito sa results ng ah, crime lab investigation, yung paraffin test.
Opo. Dun sa parapin, parapin, eh, opo, sir. Opo, sir.
Okay, sige. Balikan kita. Crime lab, can you explain?
Sir, good morning again. The result of the paraffin tests are all negative for the persons, uh, twelve persons. Sir, even though if you if the person fired a gun, it will give a negative result because of several factors. Number one, for example, if you wear a gloves, of course the, the gunpowder residue will not embed the gunpowder nitrates on your hand. So that's why it will give you a negative result. Number two, the wind velocity. If the wind is, uh, strong enough that it will not embed to your hand, of course, the paraffin gas will give negative result. Second, the humidity. And third, the barrel of the gun. It is much more farther from the your hand. The gunpowder residue will not land to your dorsal portion of your hand. And if you fire a gun to a horizontal against vertical, most probably the vertical will give you a, a, a positive, while the horizontal of, will give you a negative result. That are those factors, Your Honor.
Thank you for that explanation. Nakuha mo, uh, Barangay Kapitan? Na, sabi ng Crime Lab, I will rephrase sa sinasabi ng Crime Lab, yung sinasabi nila na negative for paraffin test, hindi yan ibig sabihin na hindi siya pumutok ng baril. Dahil may mga factors na pwede mangyari. Hindi mo pa sinabi yung isang factor na matanggal yan kapag mayroon kang ihugas na, ano yung, ihugas at tanggal sa kamay mo. After ka pumutok, maghugas ka ng suka, ano ba yung mga style na yan? Sige nga.
Your Honor, I will negate that, uh, claim. It is because, uh, suka is an acetic acid which, which is insoluble doon sa, hindi niya madidissolve ang gunpowder residue.
Okay. Hindi ma-dissolve.
Yes, Your Honor.
Pero matanggal.
As,
Pwede matanggal kung...
as a chemist, Your Honor, because I am a chemist by profession, and the nitrates will not dissolve the, uh, acetic acid will not dissolve gunpowder nitrates.
Okay. Thank you. Thank you for that explanation.
Mister Chair?
Yes, go ahead. Uh, Senator Jimmy.
Ah, sige, klaro, klaruhin lang natin ulit, no, sa P N P. Anybody can, again, uh, for the record, talagang halos lahat ng suspect that were apprehended, nag-negative talaga. Wala ni isa. Pati doon sa ballistics, walang nag-positive, walang nag-match. Parang ang hirap pa, ano, Mister Chair, kasi kung if they were apprehended on site, on, uh, on, uh, on that situation, so parang saan ang galing yung ano, ginamit na baril at sino yung mga pumutok?
Your,
Eh, siniklaim na ito ng kapitan, nakita ito si Master Sergeant uh, na nandun din po. Uh, can you explain?
Thank you, Senator J B. Um, can you respond?
With your permission, Your Honor, ballistic examination is different from paraffin test, Your Honor.
Yeah, respond.
The paraffin test, but sir, yes, yes, sir.
Yeah, we know that. But kakasabi niyo na kasi negative lahat eh. Wala rin nagmatch. So, we just want for the record, because of the incident, na lahat ng nahuli nyo, walang nag, lahat negative sa paraffin, pati sa ballistic, walang nagmatch. So, parang,
The, Your Honor, the firearms which we have examined did not match to those fired cartridges that were recovered at the crime scene. It means hindi po nagamit yung mga baril doon.
ibig sabihin, yung mga nagamit po doon sa mga napaslang, ibang baril ang nagamit at iba rin po yung mga pumutok. Dahil yung mga suspect, negative lahat. Yung mga baril, wala akong nagmatch doon sa inyong ah, ballistics.
Probably, Your Honor.
Well, uh, <clears throat> narinig yung explanation ng P N P, di ba?
Opo, sir.
It doesn't mean na negative siya sa powder burns ay hindi siya pumutok ng baril.
Opo, sir.
Maraming factors na sinasabi niya.
Opo. Opo.
So, for the record, for the record, Crime Lab, did anyone, anybody influence you to make the results negative? For the record.
Thank you for the question, Your Honor.
Yeah.
Nobody will dictate the result of our examination, Your Honor, particularly, and anyone cannot di- dictate us because we are a man of science.
Thank you for that. Uh,
Recording in progress.
thank you for that uh, answer. Uh, ako, para sa lahat. Ito, para sa lahat ito, ha. I've been the chief P N P. I've been the chief P N P. Lahat sigurong mga decision, oo, prangkahan lang tayo dito. Including Rias, pwede ko makashare na aking sentimento at pwede akong pakinggan ng Rias pagdating sa decision making nila kung sino i-dismiss o hindi. Pwede ko ma-influence yung C I D G. Sabihan ko na C I D G, tingnan nyo kung paano yan, paano, uh, alam na nyo. Ha? Pwede. Pero pagdating sa crime lab, ako honest, swear to God, swear to Allah, sasabihan ka talaga ng crime lab na, sir, that is against, against our professional conduct. Hindi talaga yan pwedeng baguhin. At kami naman, nakakataas sa kanila sa crime lab, never din kami mag-attempt talaga kausapin silang baguhin yung kanilang results ng kanilang, kanilang uh, inspe-, uh, ginagawang uh, uh, investigasyon dahil Kung ikakasira yan ng crime lab, ikakasira yan ng buong P N P. Di ba? So nobody at nobody talaga makaka... Kahit na kapatid ko, magpa-drug test dyan, tapos positive, sa halimbawa, positive kapatid ko. Sabihan ka ng crime lab, sir, wala kami magawa dyan. Hindi ko talaga pwedeng gawing negative ito. Sa totoo lang ha, that's my honest, honest uh, uh, declaration to everyone listening here. Dahil nga, kung meron mang pinak, the last institution ng P N P na pwedeng babalasubasin ng uh, P N P leadership is the crime lab. That I can tell you straight in the eye. Never na never mong madidilute ang result ng crime lab. Aside from the profe- professionalism of the people in the crime lab, science-based talaga yan sila. Hindi yan po pwedeng influence-based, kundi science-based talaga yan kanilang findings. So, kung magduda kayo, normal yan. Na magduda kayo, eh, lalo na ikaw, nakita mo talaga na pumuputok siya. Pero sabi nga ng crime lab, it doesn't mean na pag negative siya, hindi rin siya puputok. At alam ko, mayroong mga Supreme Court ruling dyan. Hindi ko na lang basahin dito. Pero alam ko may mga Supreme Court ruling dyan. So, as far as your uh, discontentment, dissatisfaction with the results of crime lab, with that explanation, with that explanation coming from crime lab, ano ngayon masasabi mo? Nagdududa ka pa rin sa crime lab?
Uh, excuse po, sir.
Sige, go ahead.
Opo. Uh, sir, uh, meron po kaming isang witness po, so, uh, witness po na nag-testify na rin po sa korte na kasama po doon sa uh, na-detain. Pero ibang kaso po siya, pero kasama na-detain doon. Nakita nila po uh, bago gi paraffin test si Mamalapat, sila Boyong, pati yung, twelve, yung kasama yung twelve. Uh, naghugas muna sila at nandun na rin sa korte yung kanyang testimony, sir. So kaya nagdududat po talaga kami bakit po sila nag uh, nag-negative. Uh,
Okay, okay nga, okay nga. Wala na tayong problema dyan. Nasa korte na yan. Nakapile na kayo, di ba? Pero explanation nga ng crime lab, kahit na maghugas ka ng suka, hindi madidissolve yung nitrate na nakabaon dyan sa mga skin mo. Much more kung tubig lang ang hinugas, tubig at sabon. Hindi talaga matanggal yan. Kaya nga, anyway, you fight that in the court of law, yung allegation ninyo. Pero science-based itong sinasabi ng forensic expert natin, na ganun talaga, hindi talaga matanggal daw yun kahit na maghugas ka. Am I correct?
Yes, Your Honor, that is correct, Your Honor.
Maghugas ka ng tubig at saka sabon, hindi pa rin matanggal yung nitrate dyan sa katawan mo?
Actually, Your Honor, when you use uh, detergent or soap, the possibility na mag-positive ka dahil may oxidizers po yon.
Okay.
Pero kung wala, Your Honor, yung sabu, ano lang, suka, hindi, sir. Ano, hindi talaga, sir.
Hindi. Mga, mga, mga myth na lang yun ng mga lumang pulis. Yung suka na yan, mga myth na lang yan.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
So, yes, go ahead.
Sir, sir eh, dagdag ko lang doon po sa testimony ng aming witness, sir. Naghugas po sila ng sabon at saka alcohol po.
Alcohol.
Ah, bago sila nag ah, bago sila nagparaffin test.
Alcohol.
Opo.
Uh, it will not change kung talagang gunpowder yun, sir. At, at saka oxidizers man.
It will not change daw. Ha? Ah, please, uh, ito, i- i- mga kwan ito, chemical engineer ito bago nagiging ah, forensic expert. Kinuha yan ng P N P dahil sa kanilang expertise. So, at saka professional yan sila.